Guys, subukan natin pasukin to, guys. Guys, oh. Sige. Sige. Naka-play yan, eh.
What?
<laughs> Parang hindi kaya.
Hindi ragasa. Walang pakialam sa ano.
Kaya o kaya?
Ano nga ba?
Parang di kaya ata.
Parang malakas yung agos ah.
Parang ayoko ata. <laughs> Parang ang laki masyado niyan.
Ah, nga ba?
Parang hindi, parang ayoko. Parang sa kabila tayo dadaan gusto ko.
Try, tignan natin to. Kung aahon to. <laughs>
Kaya, kaya. Kaya naman.
Ay, lalim.
Malakas?
Ang lakas ng lakas ng agos yan.
Malakas na. Malakas na agos.
Lakas ng agos.
Sa kabila tayo. Tara, ikot, ikot.
Patay nga na ta. Eto ya, subukan na natin dito. Kung matapang ta. Kung matapang ta.
<laughs>
Aber! <laughs> Subok! Aber! Wag ka dala. Wag ka dala.
Ay, sige, sige. Kaya?
Kaya.
Kaya, no?
Kaya yan. Kaya, oh, mababaw lang, maagos lang. Mababaw lang, oh. Maagos lang. Aber? <laughs> Try.
Kaya yan?
Wala, mababaw lang din pala. Huwag lang tayo mag-anal. Baka makanal <laughs> tayo dyan.
At mag-focus lang to. Mababaw lang. Wala din pala.
Pahaba.
Ayan, dyan tayo huwag mag-anal. <laughs> Ay, oo, dito.